Hi mga senpais! Welcome to the first ever episode ng aming podcast, which is called Walang Halong Eme Podcast. This is Peppercrayons. And finally, <laughs> nakikita niyo na talaga ako nagsasalita in front of you. So hello and happy Valentine's Day, because today is Valentine's Day. And I know minsan hindi happy ang Valentine's Day natin, and that's totally okay. And if happy yung Valentine's Day mo, edi good for you. Kung hindi, edi chill lang. So, thank you so much for joining us here in our first ever episode. And of course, hindi ko kayang mag-isa, kaya sinama ko si Barbara. Hi, Barbara!
Hi everyone! Hi Peppercrayons! I'm so excited to be part of this. Now let's dive into this conversation about new beginnings kasi lahat naman tayo dumadaan dyan, di ba?
True, true. And it's perfect kasi baka may mga nagsistart ng mga panibagong beginnings this Valentine's Day. So, Barbs, take it away.
So Peppercrayons, may question ako sa'yo.
Yo. Ano yan? Kakaloka ka.
<laughs> Di ba, fresh starts can mean a lot of things.
Kakaloka.
Now, what does it mean to you?
Hindi ako prepared.
Oy, dapat nag-prepare ka.
<laughs> Fresh starts? Well, it's important kasi lahat naman tayo dumadaan sa mga point na akala natin end na or kailangan natin tapusin. So, alam ko na medyo mahirap magsimula ulit kasi of course, back to zero ka na naman.
I agree.
Hindi mo na naman alam anong gagawin, saan ka mag-uumpisa. But it's very, very important to take that first step just so makausad ka. Pero wala namang pressure kasi ikaw mismo, tayo mismo sa mga sarili natin, alam natin yung pacing natin kung kailan tayo magsisimula. As long as you start, then that's really, really important. And for me, it means a lot to just take that first step towards that goal na makapagsimula ulit.
Baby steps, no?
Yeah, baby steps lang, one step at a time, hindi ka naman minamadali. Tsaka hindi race ang buhay. So, carry bells lang yan.
We have our own time frame kung kailan tayo ready.
Yes. Exactly.
So, starting over isn't always easy. So, what do you think makes it so scary for most people?
Totoo. Yun nga, yung sinabi ko kasi, kunyari, Yung sa end ng chapter nyo is meron ka pang kasama for relationship purposes to. Tapos kung magsisimula ka ulit, meaning ikaw na lang mag-isa, 'di ba?
Mm-mm.
For some relationship, especially now that's Valentine's Day, iba hindi mo nakasama mag-celebrate kasi naghiwalay sila.
Hindi umabot sa Valentine's Day, Peppercrayons, no?
<laughs> Hindi umabot. Kaya nga eh. So, the scary part of that is, paano mo isi-celebrate yung mga ganitong bagay, yung mga occasion na ikaw na lang mag-isa.
Na nakasanayan mo na kayong dalawa.
Oo, totoo. Kasi, once masanay ka sa isang bagay, yung pinaka nakakatakot doon is what if mawala siya? What if mawala yun? Of course, starting over is not gonna be easy at all, 'di ba? Kaya para sa akin yun yata yung pinaka nakakatakot na part when it comes to relationships and starting over. And in other aspects, kung life naman in general, nakakatakot sumubok ulit because you don't know na baka masaktan na naman ako, baka mag-fail na naman ulit ako, baka ma-disappoint ako. Ano na Yeah, totoo.
It's about risking, right?
Nakakatakot mag-risk ulit. Nakakatakot mag-try ulit. Kasi of course, naranasan na natin yung pain eh. And I really don't blame you guys kasi lahat naman tayo dumadaan dyan and personally, nakakatakot.
Yung failure.
Yes. How about you?
Hindi, about you to. About you to.
Bak, bak.
<laughs>
Gaganti tayo sa kanya, guys, mamaya.
Back to you to. Kasi ako yung nagque-question sa'yo. Ako nagtatanong sa'yo.
Ako mag-question next time. Bahala ka sa buhay mo.
Oh, next time. Next episode.
Okay, game.
Okay. Now, na-experience mo na ba yung feeling na parang di ka sure kung kaya mo?
Oh.
How did you get past to that?
Ang eme naman ng mga questions na ito.
Siyempre, no? It's deep.
Thank you so much for your very wonderful question. Parang pang Miss Universe. Ano nga ulit yon?
Siyempre.
<laughs>
Oh my God!
Ano nga ulit yon?
Hi! Yung bang na-experience mo na ba yung feeling na parang, ay, parang hindi ko to kaya.
Ulitin mo. Of course.
Parang nagda-doubt ka sa self mo ba na,
Palagi. <laughs> Palagi naman kasi especially sa mga bagay na alam mo yung parang mabigat na medyo mas malaki pa yung problema mo kaysa sa'yo. Yung na-experience mo na you doubt whether you can handle this, na parang lahat naman siguro tayo dumadaan dyan, di ba?
oo.
Kaya nga.
Pero, paano mo na, yung ba, para, paano,
Walang choice eh, kayanin mo. Kasi kung magpapatalo ka sa problema, edi ikaw yung talo.
anong ginawa mo?
You just face it right head on.
Like, kaya ko to. Ganyan?
Kasi minsan, kahit hindi yung tingin mo sa sarili mo na hindi mo kaya, pag wala ka talagang choice, edi gagawin mo talaga.
Mm-mm.
You just have to try. Parang motto ko yata sa buhay yan eh. Na subukan mo lang kahit anong maging Outcome niyan, whether positive man or negative, at least sinubukan mo, di ba?
No regrets.
Kasi kung hindi mo naman susubukan, eh di, oo, kung kaya mo ba o hindi.
Kasi, how will you know, di ba, if kaya mo or hindi?
Exactly.
Okay.
Subukan mo lang.
And if it doesn't work?
May lesson ka namang natututunan, di ba?
<laughs> Ah, di ba?
Tapos, yung lesson mo na yon is i-apply mo kung susubok ka ulit, is i-apply mo kung ano yung mga natutunan mo, tapos sumubok ka ulit.
Assess ka naman sa self mo.
Oo, totoo. Ganun lang yun yung life. Parang ang simple lang ng life.
Wow.
<laughs>
Ang hirap kaya mabuhay, no?
Totoo. Pero kailangan mabuhay hanggat humihinga tayo is may purpose pa tayo dito sa earth.
Totoo.
Hindi mo natin alam, pero meron yan. Ano na namang naiisip mo?
Not now.
Yung mata mo talaga, ano na naman yan?
Wala, akin lang to. Hindi ka nakasali dito.
Nakakaloka siya.
Now, for my next question, for someone who feels stuck or overwhelmed, what's one small step they can take to move forward?
Stuck?
Oo. May dumadaan tayo dyan sa ganyan, no?
Oo, totoo.
Sa buhay.
Yung parang hindi ka talaga umuusad. Yung parang
Yung feel mo ay parang walang progress, walang development.
no matter what you do is parang wala lang. Oo, totoo nun. Yun yung mahirap din. Pero pag kunyari na-stuck ka, kasi na-experience ko naman din yan. Tayo naman din lahat dumadaan dyan.
Really?
Oo, kaya, bakit hindi mo pa na-feel?
Hindi ako sure. Wala akong pake sa life ko eh.
Nakakaloka naman tong batang to.
Parang, wala. Go lucky, easy go lucky, ganon.
Go with the flow, ganun lang.
Yeah, go with the flow, yeah.
Minsan kasi, yung pagka-stuck, we associate that one pag nape-pressure tayo, kunyari, nako-compare natin yung progress natin sa iba.
Sa iba. Kaya nga ako eh, deactivated yung social media ko kasi ayaw kong makita yung mga ano.
Like, especially kaka-New Year lang, 'di ba? Yung ibang mga tao is pinopost nila yung mga na-achieve nila that year and they're totally valid.
Oo.
Of course, dapat kang maging proud ka sa sarili mo ng mga achievements na mga small wins mo, kailangan mo i-celebrate yan.
Oo. Parang nape-pressure lang.
But I also don't blame those people na nafe-feel na, hay, nakakainggit naman sila, medyo ang dami na nilang nagawa sa buhay.
Buhay.
Ako, ganito lang din.
Ako,
And <laughs> I totally don't blame you kasi normal yon.
hanggang dito pa.
Pero pag nasa stuck ka, wala kang ibang dapat gawin but to do something about that. If you don't want to be stuck forever, then do something about it. No, hindi mo naman kailangan na gumawa ng napakabonggang bagay agad. Small steps, baby steps, babalik at babalik tayo doon sa one step at a time.
Okay.
At least may ginawa ka, may ginagawa ka para hindi ka na ma-stuck. So, if you feel stuck sa work, then hanap ka ng ibang motivation mo, inspiration mo. Kung na-stuck ka sa pagiging single mo, baka natamaan ka ba?
<laughs>
<laughs> Natamaan ka, te?
Ilang months na ba?
Nag-react siya! Nag-react. Pag na-stuck ka sa pagiging single mo, hintayin mo lang yan.
Oh my gosh, bakit ba?
Hindi mo naman kailangan hanapin ang pag-ibig.
Oo. No one's rushing. Okay.
Yes. Dadating yan unexpectedly.
Minention mo pa kasi yung single.
Oh, ang dami nakaka-relate eh. Gusto ko lang kayong atakihin at some point.
Oo. Mapanakit ka talaga.
Minsan.
No, every day.
<laughs> Grabe naman to.
All the time.
Ginawa mo pa akong sadista.
Ay, nako.
Okay, go.
So, ito.
Ano na naman yan? Iba.
Paano mo malalaman kung ready ka na talaga to start again? How would you know?
Kasi pag
Na parang ready na ako? Ito na yon.
napapagod ka na sa current situation mo, kunyari, ayaw mo na ng ganito na lang ako, kunyari sa work, ayaw mo ganito, na na-stuck lang ako sa ganitong cycle na everyday,
Mm-mm. Like you're so done. Na talaga na parang, ayaw ko na talaga.
yes. Kasi pag you're so done, mararamdaman mo naman kasi you're gonna do something about it. Kumbaga, hindi na magiging petiks-petiks ka lang, kung di gagawin mo na talaga yung dapat mong ginawa dati pa, kasi ayaw mo na sa sitwasyon na meron ka ngayon. I think that's the sign na ready, ready, ready ka na to start over. Kunyari, ready, ready, ready ka na na iwanan siya kasi palagi ka na lang niyang tinetake for granted. Malalaman mo yun sa sarili mo na ayoko na. Kahit gaano pa kita kamahal, I don't like you na. Eh, hindi naman I don't like you. I'm done. I'm done with you treating me like this. So, bye. Ganon.
So what if single ka, tapos paano mo malalaman kung ready ka na sumubok ulit?
Ano yun?
What if lang?
First,
Kasi syempre, in a relationship yung sagot mo.
single to siya, guy.
So what if pag single ka for a long time? So paano mo malalaman na parang ready na akong sumubok ulit? Sagutin mo yun. What if a friend asking for an advice? Sige.
Humanap ka na lang ng ibang friend. <laughs> Hindi.
Go. Sagutin mo na kasi gusto ko rin malaman kung ano yung take mo doon.
Teka lang. Oh, grabe. Parang meron yata to siyang iniispatan.
Hoy, wala. Wala. De, ako yung ano, yung representative ng lahat ng mga singles dyan na nanonood.
Oh, representative. Ano to?
Oo.
Congressman ka na ngayon. Okay, teka lang.
Sige na.
If single ka tapos, kailan mo malalaman if you're ready to fall in love?
Ready na, Yung parang ready ka nang sumubok ulit.
To try.
O to try in your relationship. Ganon. Siyempre, no?
Naghahanap ka na ng mga pogi.
<laughs> Oh my God. Okay.
Napakalaro ng answer. Pero I think, mararamdaman mo na naman ulit yon.
So, ako na naman magtatanong sa sarili ko. Parang gano'n.
Siyempre, alam mo naman ako yung tanungin mo, "Hey, ready na ba ako?"
Na parang, <laughs> hindi. Hindi, parang, what's the, parang sign or parang, you know,
Gagawin, gaganon ka. What's the sign?
oo, parang, ito na ba yun? Like, magda-doubt ka naman kasi, if ready na ba talaga ako, nag-heal na ba? Yung,
Pag hindi ka na traumatized sa past mo, pag kunyari,
okay na pag-usapan yung past, parang gano'n.
oo, yung kunyari, yung past relationship nyo, pag naririnig mo yung pangalan ng ex mo, kunyari, oo, hindi ka na masakit, hindi ka na galit, hindi ka na affected.
Yung ready, oo, yung, parang hindi na masakit.
Hindi ka na nagpaparinig sa FB about dun sa ex mo.
Ah,
Pag ganon, pag totally okay ka na, hindi, go with the flow.
Okay.
Hindi mo naman kailangang mag-ano. Pero pag, unsa ganito? <laughs> Moto siya.
Okay. Alright.
Oh.
Sige, next question na nga tayo.
Meron talaga to siyang ano, interested.
Hindi, ano ka ba? Wag ka nga.
Oh, meron ka eh.
So, ito, can you share a time in your life when you had to start over?
Mukha mo. Oh.
What helped you take that first step?
Siguro sa job or even first step, start over.
Mm-mm.
Kasi sa mga hindi nakakaalam, ano, I'm working from home, purely online yung trabaho ko.
Wow. Big time to, guys. Sa mga hindi nakakaalam, big time to.
Oy, big time! Mukha mo!
Hindi nyo lang alam.
Lord, salamat Lord. Kay big time daw ko, Lord.
Totoo yun, guys.
I claim that, Lord.
Apaka-humble.
I manifest that, Lord.
Oh, i-manifest mo na yan.
Okay.
Ako na nagsabi. Sige na.
Okay, go.
Sagutin mo na.
Ano yan? <laughs>
Yun nga. No, mental block pa nga.
When was the time that I have to start over?
<laughs> Oo.
Was that a question? I resigned from my traditional job because I didn't like it at all.
Huwag kang maiyak, hoy.
I feel like that's not the job for me. So, I resigned after a year of pagtatrabaho doon.
A year lang ba yun?
Yeah. Tapos,
Like exactly 1 year?
yeah, exactly, yeah.
Or, oh?
<laughs> Tapos, isang taon nun is wala akong work, pero mayroon naman kaming diner pa nun.
Alright.
So, nag-help-help ako doon. But, starting over sa isang <laughs> Yung siga, man paano.
<laughs> Siguro advertisement ko to.
But starting over na sa area na hindi ko alam talaga. Kasi wala akong experience working online ever. Aside from pag-tutor ng English to Japanese students.
Wow.
Pero like pagiging virtual assistant or any experience at all na online involved, wala. So I had to start over and learn a new different world talaga.
Kaya nga na-proud na ako sa'yo, no?
Wow! Sana all!
You like my work kasi!
Kakainis naman!
<laughs> Totoo to, guys.
Puta! Eme. So yeah, that was the time that I had to start over because I have no choice. Ayoko na bumalik sa traditional na gigising ako ng maaga tapos 8.
Ano ba oras yung shift mo doon? Ah, 8.
8 lang. Pero traditional job lang, 8 to 5.
Ah, okay.
And I don't want to be stuck in the office. Hindi talaga siya para sa akin kasi nagliliwaliw yung utak ko.
She's very creative, guys. So, you know.
Lord, thank you, Lord!
Oy, that's true kaya.
<laughs> Thank you, Lord! Mukha mo. So yeah, that was that time.
Daming imagination. Grabe.
Imagination. Para namang nababaliw na yun.
Oh, imagination.
So, baliw nga!
<laughs> Somehow.
Nakakaloka.
<laughs> Ang sakit.
One eternity later.
Kaya nga.
So, next question. If you could go back to that moment, is there anything you do differently?
Saan?
Yun sa ano, start over, siguro. Ewan ko ba?
Ano ba talaga yung question mo? Ayusin mo.
Oo nga, dun nga.
I think wala. Wala akong gagawing iba.
Yun lang yung choice mo.
Kasi, actually, everything that I had to learn at that time led me to where I am today. Ah!
Big time kasi.
Saan kaya dat pang Miss Universe? Saan kaya dat pang Miss Universe yun?
Oo, sali ka kaya, no?
Record niyo yan. Oh, pero totoo, everything that I had to go through that time, I think it's necessary for me to learn all those lessons.
Para maging ganito ka.
Yes. So, yeah. Wala akong gagawing iba. Oh, di ba? Bongga-bongga. Pang Miss You yun.
Oo, sali ka kaya? What if?
Hindi ako pwede sa height. And sa face value, hindi masyado. Game.
Since it's Valentine's Day, let's talk about love. Kasi 'di ba, love is also about fresh starts.
Love. Of course.
Lalo na pag
Pagkakagaling mo lang sa breakup, tapos feeling mo, tuloy pa rin ang awit ng buhay ko.
break up. Ah? <laughs>
Palakpakan niyo naman yon.
Ano ba? Sige na.
Ah, ano nga? Anong gagawin? Ano meron?
Yun nga. Ito. For those,
Sige na nga!
tama yun?
Ay, gusto mo!
Ah, sige, ito na. For those healing from a breakup, how can they start fresh? Siyempre, no, yung Yung napapagdaanan pag break up.
Pag you're still healing, huwag ka muna papasok sa isang relationship.
Pumasok.
Make sure na
Paano ba kasi mag-heal?
paano mag-heal. Next episode, gagawin natin yan.
Oo. Okay.
<laughs> Sa next episode, okay? Huwag muna ngayon.
Abangan niyo yan.
Hahaba tayo masyado.
So,
Pero, ano yan?
how can they start fresh? Paano ba magsimula uli?
Pag
Oo.
maligo daw.
Maligo.
Pero adlib yung mama kong maganda.
Oo.
Maligo daw para fresh. Pero sa totoo lang,
Mag-reflect.
pag kakagaling mo lang sa breakup, huwag ka nga muna mag-start over again.
I-endure muna yung pain.
Endure mo muna yung pain kasi pain is part of the process. And hindi mo kailangang madaliin yung sarili mo kasi,
Na parang, okay na to. Kaya ko na to. <laughs> Malaki na ako.
kunyari na pressure ka kasi yung ex mo is meron ng iba, tapos ikaw wala pa.
May bago, oo.
Hindi mo kailangan ma-pressure. Bahala siya sa buhay niya. Sa kanya yon, iba ka. Kung mabilis siya nakapag-move on, bahala na siya sa buhay niya. Hindi mo kailangan siyang sisihin doon kasi iba-iba naman tayo ng pacing, iba-iba tayo ng coping mechanism. And kung matagal ka mag-move on, that's totally fine. Hindi mo naman kailangan madaliin yung hindi mo kailangan madaliin yung pag-heal ng puso mo, diba?
Kahit a year pa yun, no? Lalo na pag,
Pag sobrang traumatic yung breakup, sobrang painful, or sobrang mong mahal na hindi mo inakala na magbe-break kayo.
yung parang planado lahat yung future, no?
Yes.
Tapos bigla, yun na nga.
Pag, ano nga,
How can they start fresh?
pag okay ka naman na, pag totally healed ka na, edi fresh, go!
Do your thing. Like,
Lumandi ka na, utang na loob.
anong heal-heal? Hindi naman tayo, ano masakitin.
<laughs> Oo, wala tayo sa hospital.
Wala naman tayong sakit, ah.
Eh, go! Lumandi ka na. Kung gusto mo na lumandi, lumandi ka na.
So, next question.
Oh.
You're in a relationship right now, right?
Di ko alam.
Bakit di mo alam status mo? Bakit ba?
Secret.
So, ito, for those in a relationship, how can they keep things feeling new and exciting?
Oh.
Yung parang may spices every, ano ba?
Ako pa talaga yung tinanong mo, no?
Siyempre,
Taong walang pakialam dyan. Pero anyway, sa mga merong relationship dyan, Know your partner. As in, yung love languages nila. Kasi iba-iba tayo eh. Yung partner mo is love language niya ganito. Study that. Kasi kung yung love language mo at love language niya is hindi mo naman pala, oh, hindi nag-match, iba yung binibigay mo sa kanya, iba naman pala yung gusto niya, edi hindi talaga kayo.
Hindi nag-match. Ay, pero hindi, oo. Hindi na-feel yung love, no?
Yes, exactly. Kaya, pagtuunan mo ng pansin, i-observe mo kasi kung mahal mo naman, pwede mo naman tanungin, pero yung ibang mga couple kasi hindi masyadong, oo.
Hindi pwede magtanong? Oh, okay. Knows yung ganyan, no? Yung love language na ganito pala.
Eh, observe mo na lang.
Observe na lang kung ano yung magpapasaya sa kanya.
Kasi, kung mahal mo naman talaga yung tao, is maoobserbahan mo naman kung ano yung hilig niya, ano yung nakakapagpatoyo sa kanya.
Oo.
<laughs> Kaya,
Ano yung
oh, ano yan?
alam mo na yun. <laughs>
Gano'n. So, tapos, pag na-identify mo na yung love language niya, oo,
Dapat willing ka din mag-compromise, di ba? Kasi what if hindi mo nakasanayan yung example lang ha, yung love language ng partner mo is physical touch.
totoo.
Yung gusto siyang clingy, oo, tapos hindi ka clingy.
Medyo clingy. Hindi ka clingy person.
So parang
Kung hindi mo kayang ibigay yon or hindi ka willing to compromise, oo, totoo.
punta na lang ba ako sa love language na iba? Sa ibang love language na lang.
Kailangan meron ka talagang compromise. Magko-compromise ka sa relationship, it's all about compromise. Kasi lahat naman tayo different.
Yung mag-meet kayo halfway, no?
Yes. Kasi hindi naman pwedeng ikaw na lang palagi yung iintindihin. Hindi naman pwedeng siya na lang palagi yung iintindihin. Kaya, kailangan bigayan, kumbaga.
Okay. Now, what's your take on self-love as the ultimate new beginning?
Self-love.
Diba? Do you do your things?
Totoo.
Yung parang gagawin ko yung mga nagawa ko before or parang susubok ako sa mga bagong bagay.
Ha? Oo. Yeah, especially, maganda yan pag kunyari, kaka-end mo lang sa relationship mo, you're still healing.
Like,
Punuin mo muna yung sarili mo ng pagmamahal para sa'yo. Hindi mo naman kailangan agad ng love from other people, like romantically. Family, okay yan. Of course, friends, okay yan. But for romantic love agad after a breakup, I think hindi muna. Kasi i-heal mo pa naman yung sarili mo eh. Kaya i-love mo muna yung sarili mo. Find yourself again. Or try new things as what you've said kanina. Sumubok ka.
yung hindi ka masyadong magbasa ng mga libro.
Mm.
Babasa ako para maka-move on ako agad.
Oh, grabe naman to. Or kunyari, you're into travels and travel to new places alone.
<laughs> Yung ganyan. Alone.
Yeah.
Maligaw pa nga ako.
Grabe ka naman maligaw. Dito ka muna sa Pilipinas para ano.
Oo, kahit na. Maligaw pa rin ako.
Kausapin mo, tanong ka.
Ano ba naman yan?
Ano sabi ko sa'yo?
Yun lang.
Now, patapos na tayo, Paper Crayons.
Ala, patapos na pala.
Ilang minutes na ba naka-record to? So, for closing natin to.
Grabe.
If there's one thing you want our listeners to take away from this episode, what would it be? Yung parang, yung matatandaan talaga nila this episode. Yung parang matutunan talaga nila.
Okay. If you're starting over again, kung magsisimula ka ulit, huwag kang matakot. Yes, normal matakot. Pero huwag kang magpadala sa takot mo. Try. Sumubok ka ulit, no matter how scary it is. Kasi for sure, magiging worth it yon. Kung ano mang kalabasan, at least sumubok ka. Kung positive man, edi good for you. Congratulations. Kung negative naman, may matututunan ka. And yung natutunan mo is pwede mong i-apply yon sa sarili mo para sa next mo na namang adventure, di ba? So, all of us, lahat tayo, meron talaga tayong mga phases where we need to start over again, and that's totally fine. It's part of life. And kailangan natin yung i-face no matter how broken and how sad we are over the things that have ended. Kailangan tayong magsimula ulit kasi wala naman tayong kakalagyan kung palagi tayong magde-dwell sa past or sa mga bagay na tapos na. Kailangan mo magsimula para sa sarili mo, para sa mga taong mas makikilala mo pa in the future, and for all those people who you love. So, yun. So, that ends our episode, mga Senpais. And thank you so much sa pakikinig. Thank you so much, Barbara, sa napakagandang kwentuhan natin <laughs> dalawa.
Really?
Parang bardagulan lang.
<laughs>
Pero salamat, maraming maraming salamat. And of course, we'd love to hear your thoughts or your suggestions or anything, violent reactions kung meron man. We are open to criticisms <laughs> and that's why constructive criticisms lang ah, bawal yung mga judgmental dyan.
Huwag kayong mag-judge ha. Over kayo. First time namin itong nagawa.
Yes, totoo.
First time namin itong ginawa.
So,
So, marami pa talagang ano, improve.
yes. So, tag us on Facebook. You can follow us on our Facebook page, Peppercrayons, and our sister page, the Bisaya Ones, mga Bisaya din ha. Feel free to follow Sagdilang and Peppercrayons as well. You can also follow us on Instagram, TikTok, and of course on YouTube. So thank you so much, guys, and see you on the next episode. Bye!
Bye!